Okay, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel mga guys. So, shoutout nga pala sa mga O F W. So, lahat mga O F W, no? From Hong Kong. Shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga uh, tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, kung mga baguhan pala sa aking YouTube channel, paki-subscribe, like, comment, share. So, uh, pakipindot ng bell button natin mga para updated sa mga video natin, mga ina-upload natin sa mga tungkol dito sa mga Buraotan nito. So mga guys, nandito tayo sa mga sibuyas. So update tayo sa mga presyohan ng mga sibuyas dito at sa mga bawang at saka iba't ibang mga mayroon siya rito mga gamit pagkusin ng mga luya natin, mga update price natin sa mga budiga ng mga bawang sibuyas dito mga guys. So samahan niyo ako mga guys. So let's go. Ilira lang to sa mga Buraotan, mga entrada doon sa Carmen Planas. So ilira-ilira to sa bola sa entrance mga guys. So doon, so patungo sa dulo, papuntang uh, dulo Buraotan, no, sa hanggang doon sa dito, entrada yon papunta dito dito sa mga about ng mga ano guys. So latagan doon sa mga Buraotan doon sa dulo. Mayroon din mga video rin mga guys. So dito tayo sa mga pwesto ng mga sibuyas natin dito. So update natin mga price, mga iba't ibang mga sibuyas natin to. Katulad ng sibuyas na puti mga guys, sa mga ganitong ori na ang kilo to kalahati twenty-five per kilo, ano fifty per kilo to mga guys, sa ganitong ori ng mga sibuyas, no. So ito mga kulay puti, no. So yan, depende sa laki po. So mayroon tayong malalaki dito sa tinatawag na no, sixty per kilo to mga, yung about ng mga ito, so, po, tuloy lang. So sixty per kilo po ang kilo nito. Yan mga ganito mga isa. Yan. Sige po. Ay, ito. So yan mga mayroon tayong mga bawang mga guys. So ang kala ay, isang kilo one thirty ang isang kilo mga sa bawang natin, no. Sa mga bawang natin. Yan, katulad ng bawang natin na one thirty per kilo. Yan. Sa bawang. So mayroon naman tayong mga ano natin. So ito per kilo kilo to ng mga guys. So mayroon tayong mga patatas dito. Ang kilo natin sixty per kilo naman. So mayroon naman tayo dito na yung malalaki na sibuyas na ano, mga import dito mga guys. So ito mga ganitong kalalaki. So tawagin natin large, so medium, small, mayroon dito, depende sa laki. So ito naman malaki naman ito, mga sibuyas na ito. So ang per kilo naman ito, ang isang kilo to mga guys. So kulay uh, mga puti na ba, uh, sibuyas to, no. seventy naman per kilo nito mga guys. seventy per kilo nito mga yan. So mayroon naman ito mga doon sa mga kulay pula naman yung mga ganun. So one hundred ano dito ata. So yan mga ganong kilo, isang kilo mga guys, so ninety. So ganito kalalaki. So mga ganito kalalaki po. Depende sa laki sa mga ganito. Itong ganito kalalaki po. Ah, uh, ninety per kilo po mga guys, yan, ninety. So mayroon sa malalaki guys. Ito katulad nito, yan mga malalaki ito. So ang kilo sa malalaki naman na uh, eighty per kilo. Kaya mga katulad to, pwede na itanim. Pwede ba ito na itanim to, no? Mga ganito rin?
Yan, ganito. So yan, na ano na. Pwede na itanim to mga guys. So ang kilo nito malalaki, so eighty per kilo. Yan mga guys. So mayroon siya mga dito pang bandil-bandila naman, sako-sako naman natin mga guys. So sa sako natin, sa mga sako natin, mga ilang kilo to sa isang sako pa madam? Mga ilang kilo yan? nine kilos. So ang oh, magkano naman ang kilo niyan kung per sako?
eight point seven.
Per kilo din labanan. Per kilo rin? Oh. Ha? Ah, sako-sako na. So magkano sa isang sako? four hundred fifty yan sa isang sako mga guys. So yung sako-sako pala dito mga guys. So four hundred fifty ang isang sako. Ang bintahan nito sako-sako na hindi na per kilo pala daw, sabi ni ma'am, no. So sa Cebu, anong bawang natin ma'am? Sa bawang natin six fifty ang isang sako sa por ah, bandila nyo mga sako-sako na sakang bintahan naman diyan. So ang bintahan niya per sako diyan six fifty ang bawang natin, six fifty per. So nasa yan sa mga about ng mga bawang natin six fifty.
Sibuyas mo.
So depende kasi sa mga ano guys, so katulad ng kulay puti ito sa sako. Itong sako ng kulay puti naman ito, magkano mabintahan naman ito? Ayan. Sa sibuyas natin puti. Sa kulay pula kasi four fifty sa kulay pula. four fifty. Yan, dami to dito mga guys. So, ang dami siyang ano dito, ang stock, no. Hanapin nila yung stock na sa bodega, nasa loob na tayo dito, no. So, ang stock nila. So, yan mga guys, sa mga latag dito. So, hindi natin maano kung puti natin magkano ang per uh, sako dito sa puti. Yan. So, dito sa kulay puti na sibuyas mga guys, so five hundred, depende sa laki kasi. Mar sa maliit natin madam, magkano? Sa kulay puti, sa maliit two forty. Yung for example, ah, uh, three, ito kasi guys, puti din to. So puti siya, sako rin siya, pero ano daw to, ah, uh, three fifty ang isang sako. So itong malalaking butel, so six fifty ba?
Ito siya maliliit, three fifty.
three fifty. Mm.
nine kilos.
nine kilos daw ang labanan yan mga nagyasa.
nine kilos. So, dito din,
Ano. Ito pong malalaki po madam, magkano?
Yan,
three eighty ang isang sako guys. Ang labanan ng three eighty sa mga ganun.
three eighty. So, nine kilos din.
Oo, nine kilos din yan.
three eighty. So, maliit, malaki.
So mas maganda makakamenos ka, bandila na, sako-sako na. So, yun sa mga about naman dito sa mga ang loya natin mga guys, ang kalahati. Ato, loya magkano? Kilo na to?
One fourth.
One.
One fourth.
<laughs> One fourth? One fourth?
One fourth yun, nakalagay oh. One fourth. Ay, luya pala, one thirty.
<laughs> Loya. one thirty per kilo to?
one thirty pala.
Oh, one thirty per kilo.
Oh, one thirty pala ang kilo.
one thirty per kilo po mga guys, yung mga ganitong orange na sibuyas, ah, luya natin, no? So dito naman tayo sa kalahati mga guys, yung sibuyas sa maliliit, ah, forty-five per kilo. Ah, hindi, yung kalahati, ibig sabihin ninety per kilo ng sibuyas natin. Yan, no? forty-five kalahati, di ninety.
Oh, ninety ang kilo pala dito.
Ang per kilo natin. So maliliit ha, sa maliliit.
Oh, maliliit.
So dapat tayo dun sa malalaki guys.
Kaya nga dito, boss.
Ayan, sa malalaki. Jumbo. Ang napakalaki, parang mansanas. Boss, magkano dito, boss?
Dalawang kilo lang.
Dalawang.
Dalawang kilo.
Magkano kilo? sixty?
Plastic.
O, sixty daw. O, bibili daw si boss, oh.
Dalawang kilo, sir. Dalawang kilo.
O, dalawang kilo.
Dalawang kilo daw.
So, yung mga guys, ang lalaki, parang mansanas, oh. sixty per kilo to.
Ha?
sixty per kilo. Ang lalaki, oh.
Grabe.
Akala mo mansanas, no? So, ang per kilo natin dito, sixty-five? Ah, sixty per kilo mga guys. sixty per kilo.
Isa pa lang, sold ka na.
Oo. Oo. Lagyan sa ba, ano, yung suka, no?
Suka. Tapos may sili.
Wow, sarap.
Oh, yan ha.
sixty per kilo.
sixty per kilo.
Napakalaki. Nakapag-jumbo to mga. Sa mga import ito, hindi to sa atin.
Malaki. Oo, mga imported yan.
Yan mga, ito, malusog to, boss, oh.
Imported guys. Mga local kasi medyo maliliit lang.
Malusog.
Sabi, sixty, no? sixty ang kilo niyan, ha?
Lasog, ang laki, oh. Yan. So, dito sa bawang naman, sa one fourth nito, yung bawang natin na, ano, yung timaymay na, o durog, no? So, ang one fourth to three thirty-five. O sige, lagyan mo na. O, lagyan mo na. Lagdagan mo na lang daw. Yan. So, ano pa yung mga guys? So, dito lang ba mga sa mga dito sa bodega ng mga bawang at sibuyas dito. Marami silang stock ngayon. Yan, dito lang. Ay, luya pa tayo doon sa may isang karton. Isang karton, madam, magkano? Ha? six hundred twenty sa isang karton na luya mga guys. Imported ito, ha. Ayan, sa mga about na mga luya natin, no. So, daming stock ni ma'am dito. O, pumunta na kayo rito mga guys. So, dito lang sa hiliran ng Buraotan dito sa Divisoria. Sa basta hiliran ng Buraotan. So, traffic na. Sige. Doon tayo. Laba, baba tayo sa dulo mga guys. Baba tayo. So, mayroon naman tayo dito sa mga Baguio beans, ah, Baguio Repolyo ba to? Baguio Repolyo, no?
Ganun, gano'n. Pechay Bagyo.
Ah, ano?
Pechay Bagyo yata ito.
thirty-five per kilo to mga guys. So, ganitong kalalaki. Oh, may motor. Yan. So, ang kalabasa natin, mayroon naman tayong mga kalabasa to mga guys. Magkano ang liquid per kilo at kalabasa natin, boss?
thirty-five
twenty? Per kilo?
twenty per kilo.
Oh, twenty per kilo yung kalabasa natin, no? Yan, katulad yan. So, mayroon tayo.
twenty lang ang kilo, no?
Itong repolyo, boss, magkano per kilo nito?
Ha?
Per kilo.
O, magkano to? O, isang daan daw ang kilo.
Tandaan isang kilo.
Yan. Yan.
Ayan.
Pang...
Repolyo.
Ha? Litos to?
Ah, lettuce.
Litos.
Ah, lettuce.
Akala repolyo. Litos pala to mga guys.
Lettuce.
So, one,
So, lettuce to guys, no?
one hundred per kilo to mga guys. Mga litos pala.
Oo.
So, ganito na mga guys. So, mga katulad na to. Ang tawag nito, boss?
Siling green.
O, magkano per kilo nito? one thirty per kilo to mga guys. So, dalawang klase ito, no? So, mayroon na siyang pula rito. Ito, ganito, boss. Magkano per kilo naman? eighty per kilo to mga guys. Mga ganito.
eighty.
Ang tawag to, guys?
Ah, siling pula.
<laughs> Basta sale. <laughs> Ang gulo mo ah.
Siling
Yan, ganito mga one thirty. Ah, eighty? Ah, one eighty per kilo to mga guys. Mga ganitong mga ano, na pangrikado ng, pangrikado ng mga ano, ah, minodo.
one eighty. So, one eighty dyan. Ah, pang minuto. Tama ba, kuya?
Yan. Oo. So, pandinuguan.
Pandinuguan, pwede ba yun? <laughs> Patatas.
Yan, mayroon naman tayo ng patatas dito. Ang patatas ang per kilo natin, sixty per kilo natin. So, mm, sixty per kilo.
Five.
So, mayroon naman tayo pang pipino natin mga guys. So, ang kilo natin sa pipino natin ay fifty-five per kilo natin mga guys. So, dito sa mga uh, pampalina sa mata ha.
Oh, yan. Pampalinaw ng mata. So, may nalinawan ka ng mata dyan?
Dito lang. Ayan. Yung katulad yun na gano'n, doon sa mga about ng... So, luya natin, per kilo natin boss, magkano naman? one forty per kilo. Yan. So, dito one forty. Sa bawang natin boss, magkano? one thirty per kilo sa mga bawang natin yung mga guys yan. Nakakita ko nakarang yung December, nagpagkagulo, nagkaguluhan itong mga ganito.
Oo, dyan, yung marami, no? Na ano.
Ninanakaw ng mga bata <laughs> ng December eh.
Oo, tama. Ayan, no?
Dadaanan ka lang, dampot na silang ganito, mahal to nung December.
Sa isang piraso lang, no? Makakaipon na sila.
Mm. Yan, katulad mga dambulan yan, yung katulad.
So, magkano, magkano dito?
one thirty na? one forty per kilo mga guys yan. Yung mga, mayroon siya ng ganong kaliit sa mga sibuyas natin na uh, eighty per kilo natin mga guys. So mayroon yung kulay pula naman, uh, seventy per kilo. So depende sa laki, may seventy per kilo ng depende sa laki ng mga sibuyas natin. Alright. So yan, dito tayo sa mga ano, mayroon tayo dito, sama na natin mga guys oh. Ano si boss oh, salamat boss ha, sa ano paninda mo diyan mga rekado natin.
Salamat, ya.
So dito tayo mga sibuyas, ato ba? Dito boss oh. Oh, mayroon tayong tawag tong gulay boss. Mustasa sa mga sigang miso no. So one forty per kilo natin sa ano mustasa natin pang sigang miso natin mga guys yan, katulad yan. So mayroon naman tayo dito sa sibuyas, ah, si, sili. So ang sili natin natin bulo-bulo na thirty per kilo.
Siling green.
Yung mga sili na pang uh, pangsigang natin no.
Oo.
Yan mga ganito no. Update kasi hindi naman puro buraot naman ng ating update sa mga gulay-gulay naman tayo.
Oo, siyempre sa mga gulayan tayo. Siyempre para makita ng mga viewers natin na meron din tinitinda rito.
Yan, may iba naman, oo. Oh, isama natin dun sa isda. Eh, siyempre may isda ka ng update ng mga isda, may mga rekado na tayo.
Ito yung totoo.
O, di ba?
Tama-tama yan.
So nito, alam mo natin ang trabaho nito.
Papaya.
Anong pares nito?
Papaya. Manok.
Siyempre, hindi naman isda. Hindi lang isda, manok naman tayo.
Manok. Oo, manok.
Yan, mayroon tayong mga... Ato, bandila na to.
Atsara. Oh, pwede ba atsara, kuya?
Per kilo rin to.
<laughs> Per kilo.
Magkano per kilo nito mga... Ang isang bundle to, fifty isang bundle.
two fifty.
Per kilo, magkano ang per kilo nito? O, twenty ko per kilo to mga isang. Ganito mga, ano, pang sahog natin ng tinola ng manok.
Hmm? Tinola. Yan.
Yan, yan, pampare sa mga pangatsa.
Pangatsara.
Yan, sa mga ano natin, no?
Oh, pwede yan, no? Ah, ampalaya.
Yan, mga ampalaya.
Pampalinaw din ng mata.
Oh, yun, iwas tayo ng high blood, dito tayo.
Yes, tama ka dyan.
<laughs> Magkano tayo per kilo nito? eighty per kilo mga, ano tawag to?
eighty. Ampalaya.
Ampalaya.
Yan.
So mayroon tayo ito, sarap na ng sardinas ito. Ikaw nagpa-pichay.
Pechay.
Ang pichay natin pag per kilo magkano?
Ah,
Ah, parehas lang din forty per kilo po mga iso.
ah, parang lang dito.
Yan, pang, oh, oh, ayan, pang sigang, ano to yan bay?
Pero magkaiba sila. Pechay ano to? Ah,
Sigang miso, no? Pang sigang miso, yan.
oh, yun.
Yun, yun. Yan, dami, dami dito mga iso.
Shoutout sa idol natin dito, no?
Mayroon tayong mga ano rito, mga, yan.
Saan ka, idol? Anong province mo? At taga rito ko.
Taga rito, Manila rin.
Yan. Saka kay kuya, shoutout sa'yo dyan, yan.
Oh. Bigyan mo ng mukha mo, pre.
O, bigyan natin ng sticker natin.
Oh, bigyan natin. Ah, shout out. May shout out ba tayo, boss? So, mga print natin.
O, baka may shoutout kayo.
Ah, invite mo naman sila pumunta rito sa Buraotan dito sa mga gulay-gulay, mga Ricardo. Dito lang din.
Yan. Punta na kayo dito, guys, sa mga, ano, Facebook and YouTube channel namin.
Oo. Ayan, oh. Ayan. Paki-support na lang ating mga channel natin.
Support na lang po kami.
Ah, salamat po. Okay. Ayan.
Yun, kakabit, Tony Vlog.
Ah, kakabit.
Hindi lalagay na, oh.
Oh, ayan.
<laughs> Ah, yan guys, sa mga naghahanap ng mga ano dyan, no?
Yan, yan. Salamat po sa mga about ng mga ano natin dito. Yung mga latagan natin dito, no, sa mga Buraotan dito.
Ano natin, no?
So, gulay-gulay muna tayo. Salamat ha. Yan, dito po. Oh, dito tayo sa mga padulo, dulo tayo mga guys, sa mga ano naman tayo sa mga doon sa dulo natin. Mayroon tayo diyan. Hindi lang tayo puro pwede natin mga update natin sa mga ano natin, no. Yung Buraotan, no.
Diba?
Yan.
Ilang mga pamburaotan guys, meron din.
Um, update tayo naman tayo mga gulay-gulay naman. Ayan. Ito na 'yon, dagsana to sa mga yan, mga latag dito naman, sa mga ito na yung mga nakalatag dito, no. Yan. Ayan dito sa tinatawag nilang tumpukan mga guys. Ito mayroon dati mga tumpukan dito mga guys. So about ng mga sibuyas at dito sampu, oh, isang bundle guys, oh. Oh, sampung piso isang bundle na sila ng luya na ano, kamatis.
Kamatis.
Sa mga kamatis natin.
sampung piso lang.
Oh, sampung piso. Sandami oh, sampung piso kay nanay oh. Oh, sampung piso. Ano pa? So mayroon naman tayo doon sa twenty tumpukan mga sa mga sayote.
Tawag dyan, sayote.
Sayote. O yan, yung mga ganda doon sa mga tumpukan nito mga ito.
twenty.
Si ito na, si nanay, si nanay.
Ito naman,
O, shout out po nay, good morning po. So dito po, magkano po ang oh, yo, sampung piso panalo. Magandang torta nitong talong guys, oh.
o, torta.
sampung piso.
Or ilalaga mo, lagyan ng bagong.
Oh, limang pira, oh, bagoong.
Sarap nun.
Ito, oh, si nanay, limang piso. Oh, hanggang nanay pa, oh. Nay, ilang taon na tayo, nay? Ilang taon na po tayo? seventy-one? Ayun, seventy-one si nanay, no?
seventy-one.
So dito, na mga tumpukan ni nanay. So bawang natin ay magkano?
Limang piso, o, di ba?
Ito sa bawang.
Oh, pangmasang presyo, mamura na natin ngayon mga ano, yung mga sibuyas natin, magkano? Sampung piso, sampung piso rin mga guys.
Sampu din.
So ito naman, pangrekado natin ng mga minodo.
Yes.
Magkano? Sampung piso rin.
Oo.
Yan. Itong pagkain sa mga, itong mga pagkain ng mga pobreng mga kaloy, katulad ni Tony Vlog, sa mga kamo, oh, oh, sampu po ba madam?
Ah, pantali na ano. Yan, kay Khobuntin Vlog. Yun, no?
Yan po, yan, yan.
Ano po dyan? Kilo din po.
Yan, yan po, oh, yan.
Kilo sa kamote.
Kamote, yan. Kamatis, sampu din. Solid yan, mura lang kamatis ngayon. So nakarang buwan tayo na talagang halos na gano'n.
Siyempre. Oo, di ba?
Parang ako eh, hindi ko na yung sinasahugan ng ano, kamatis.
Hindi na ba?
Ay, bakit na napakamahal? Magkano isang piraso dati? Sampung piso bawat isang piraso ng kamatis.
Kamatis?
So ngayon, ngayon sampung piso napakadami na.
Oo.
O, di ba? O, di ba?
Sampu lang yan, ha?
O, sampung piso. Samantala dati nakarambuan, isang piraso sampung piso.
Oo, di ba?
Matras mo si boss. <laughs> Yan, dito lang.
Dalawa. Balik trenta po, Nay.
O, dalawa na. O, yan.
Yan, no? May kamote pa, oh.
O, uy, nalaglag, nalaglag pa.
Tony Vlog, nahulog na. To the rescue.
Ah. O, ayan, ay. O, ayan, salamat. Yan.
Yung kamote natin, Nay, magkano po dyan?
twenty lang yan, tumpo.
twenty ang tumpok.
Tompo, magkano?
twenty.
twenty tumpukan.
Nay, oh, sobra sampo.
O, oh, sobra daw na, mabait naman ni madam.
Oh, thank you po.
O, salamat po.
Thank you po.
Yan, ayan, ayan, tama naman yun. Di ba, Nay?
Mga...
Mga per tayo. Ah, per nanay. Ah, salamat po.
Thank you po sa'yo.
Okay. Yan, doon tayo. Oy, dito naman tayo sa ano?
Uy! Pampasim.
Pampasim. Ayun, boy, twenty per kilo to.
forty.
Ah, forty per kilo natin sa mga kalamansi natin, mga guys.
forty, no?
Yan, may, ang laki ng luya, guys, oh. Yung laki, oh. Wow.
Maluwag yung lupang pinagtaniman yan, Tony Vlog.
Ito yung dito nung December, mga ganito.
Kumukuha ng ganyan na lang.
Oo, mga bata, yan. Lalaki mga ano, luya, oh. Lalaki ng mga luya natin, oh.
Lalaki.
Yan, dito lang.
Grabe, no?
Oh, yun na yung mga web natin, mga guys. Dami mga latag doon, guys. Oh.
<laughs> Sugod!
Yan. Yan dito sila. Sa mga barado, no? Yan. So, yan. Medyo may kainitan na tayo, no?
Ano, ano ba tawag nililinis niyan? Manhole? Ano tawag dyan?
Manhole. Puso Negro. Ano?
Hindi.
Yan, yan mga guys. So, dito na tayo sa Buraotan ng dulo. Nasagad na natin. Buksan na natakip. Eh. Yan, dito na, oh. Sa mga latagan na rito, mga guys. So, nandito na tayo. Nakarating na tayo sa dulo, no? Mga ba na nakalatag dyan, no? Yan. Solid. Hey, boss.
Nabili namin to.
Magkano nabili, boss?
Mura lang.
Maura.
By uh, fifty.
fifty, walis na plastic.
Magkano lang?
Uh, pampasang presyuhan natin.
Magkano to?
Ayan, dito oh. Ito, sarap talaga nito mga guys oh. Si ano, tumpukan? Si Queen, ay. Sarap nito guys oh, fifty. So ang ang tumpukan na, ha?
Yellow yellow, Tony Vlog.
Tumpukan eh, fifty tumpok oh, yan. Ito fifty rin ba ito? Magkano? Oh, isang daan tumpok yun, fifty yung tatlong piraso pa mga guys. Lalaki oh. Yan. Mga lang yan, mga ganitong mga ano natin, no? Uh, mga mangga. <laughs> Oh, dapo naman tayo ron sa mga about ng mga latag og tayo ng sound so. Ya, ay. Yan yan, no.
Ito, magsusungkit na sa mukha pa.
Sino?
<laughs> Maasim pa sa mangga.
Yan. Ayan. Ayan doon.
Ano po? Bye.